Okay, bago ang lahat, I know na medyo may katagalan na ito, mga buwan na ang nakalipas, pero usap-usapan pa rin ang possibility na maaring ang i-endorso ni Pangulong Marcos si Mayor Vico sa pinakamataas na posisyon pagdating po ng tamang panahon. So bakit ko nasabi na tamang panahon? Kasi hindi pa siya eligible sa twenty twenty-eight at mangyayari lamang yon pagdating ng twenty thirty-four. Sa twenty twenty-eight ay pwede namang tumakbo si Mayor Vico sa pagkasenador at maaari siyang i-endorso ni Pangulong Marcos. Depende po ito kung tatakbo si Mayor Vico sa Senado at kung siya ay i-endorso ni Pangulong Marcos. So ito mga kaparing, may papakita po ako sa inyong video ng naging pagtitipon po no, ni Pangulong Marcos, ni First Lady uh, Liza Marcos at ni Mayor Vico sa aming lungsod ng Pasig. So dahil dito, marami pong haka-haka o marami pong naniniwala mula po sa mga loyalista, mga B B M supporters na maari pong i-endorso ni Pangulong Marcos si Mayor Vico kapag ito po ay tumakbo sa loob ng Senado. Kasi hindi pa siya pwedeng tumakbo sa pinakamataas na posisyon kasi, uh, hindi pa siya pasok no, sa age requirements po para sa pagkapangulo at ikalawang pangulo. Pero bago po tayo magpatuloy mga kaparing, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat po. ten thousand subscribers na tayo. Grabe, hindi ako makapaniwala. Ilang buwan lamang, two months, ay eto, ten thousand subscriber na po agad tayo. Kaya maraming maraming salamat po. So ito mga kaparing, bago ko po ipanood sa inyo yung video po ng naging, uh, pagkikita ni Mayor Vico at ni Pangulong Marcos sa lungsod ng Pasig, kung saan ay nagpasalamat pa nga itong si Mayor Vico sa lahat po ng mga naitulong at programa po ng First Lady Liza Marcos sa lungsod po ng Pasig, kung saan ilang barangay po dito sa aming lungsod ang natulungan ng programa na ito na under po ng First Lady po ng ating bansa. At syempre, yung mga at syempre yung mga naitulong din po, yung mga binigay at donation po galing po sa ating Pangulo na binigay dito po sa aming lungsod na personally ay tumanggap po si Mayor Vico galing po sa kanya. No, katulad po ng mga ambulansya, et cetera. So, eto mga paring, pag-usapan natin, possibility, may possibility ba na i-endorso ni Pangulong Marcos itong si Mayor Vico sa pagkasenador kung sakali pong tumakbo si Mayor Vico sa twenty twenty-eight sa pagkasenador? Although sinabi naman na po ni Mayor Vico na hindi po siya tatakbo sa twenty twenty-eight, pero malay natin magbago ang panahon o merong strategic na ginagawa itong si Mayor Vico para hindi po siya putaktahin ng mga kalaban niya, ng mga tao, ng mga politikong ayaw po sa kanya. Kasi siya po ay tinuturing bilang tinik sa kanilang lalamunan, di ba? So ito, kung sakali po na tumakbo si Mayor Vico sa twenty twenty-eight sa pagkasenador, Pwede pong i-endorso ito ni Pangulong Marcos. Diba? Kasi meron pong isang interview dati kung saan uh, sinabi po ni Pangulong Marcos na siya po ay humahanga at bumibilib dito kay Mayor Vico, diba? Kay batang Mayor Vico kasi sa mga pinapakita po itong performance, no, uh, sa lungsod ng Pasig, lalong-lalo na nung ma-recognize po si Mayor Vico na isa po sa labing isang anti-corruption champion sa buong mundo. Tapos napasama pa ang lungsod ng Pasig sa top fifty na pinakamagaganda at magagaling na mayor sa buong mundo. So posible po talaga na i-endorso po ni Pangulong Marcos itong si Mayor Vico kapag tumakbo ito sa uh, pagkasenador. Kaya ang tanong, tatanggapin kaya ito ni Mayor Vico? Pero bago yon, kung tatakbo po si Mayor Vico. Pagkatapos, kung i-endorso po siya ni Pangulong Marcos. fifty fifty po tayo doon, di po natin alam, no, kung sakali man. So ito mga paring, um, panoorin po natin uh, ang mga ten minutes po ito na video o mga eighteen minutes, pero pinaikli lang po natin. So bago po tayo magtapos, don't forget to like at subscribe po sa ating YouTube channel. And bye!
At sa wakas ay nakasama ko na sa Love for All ang aking First Lady. Dahil po, papapaliwanag po ako. Dahil po, naririnig ko lamang sa mga report sa akin ang tungkol sa napakagandang proyekto ng aking may bahay. Ngayon po ay saksi na ako sa serbisyong dinudulot nito. Ang kalusugan po ay kayamanan. Walang silbi ang lahat ng yaman kung hindi maayos ang ating kalusugan. Ngunit para sa mga kapuspalad nating kababayan, higit na mas malaking pagsubok ang pagkakasakit. Lalo na ang mga nasang malalayong, nasa, masal, nasa malalayong lugar. Ayon po sa tala ng Department of Health, mayroon tayong higit na pitong libong tinatawag na geographically isolated and disadvantaged area. O tawag namin dyan ay yung mga GIDA. Ito po ang mga barangay o bayan na mahirap puntahan dahil malayo, nasa bundok, nasa isla, walang kalsada, na, ikap, na dapat ay naikakabit ng mga daanan at tulay. Sa mga lugar po na ito, isang malaking hamon ang pagpunta sa clinic o sa ospital o sa health center. Dahil eh, napakalayo at napakalaking bagay. Dahil alam niyo po, ito ay naranasan ko nung ako'y governor ng uh, Ilocos Norte, eh nakikita ko, pag uh, dumadating po ang mga pasyente, pupunta po dun sa provincial hospital, kahit na sa R H U, ay masyadong ma- malala na yung kanilang, kanilang sakit. Eh kako, bakit hindi sila pumunta ng mas maaga? At ang kanila ay napakahirap.
Dahil pagka ikaw, eh, marami kang, may alaga kang bata, maghahanap ka na mag-aalaga. Kung nagtatrabaho ka, mag-off ka muna, mag, uh, magli-leave ka muna. Tapos, yung pamasahe. At uh, lahat ito, eh, isang buong araw, kuminsan dalawa, tatlong araw, napakalaking bagay. Kaya po, ang aming naiisip ay imbis na antayin natin ang mga nagkakaroon ng karamdaman na makapunta sa mga ospital, dadalhin po natin sa kanila ang serbisyo para sa kanilang, para sa para meron silang healthcare kahit sa malalayo. Meron din yan, eh, sa, yung mga kababayan natin na malalapit nga, malapit nga sila sa ospital, isang pagsubok naman ang pambayad sa mga eksamen at sa laboratorio. Gaya, gaya ng naman po, kaya lamang po, kwento ng isang estudyante sa naka, na nakarating po sa amin. Ang kanyang ina ay na-diagnose na merong ovarian cancer. Sa pamamagitan ng programang ito, ay matitignan sila ng doktor ng libre at hindi na kinakailangan pang bumiyahe ng malayo. Dahil sila na ang pinupuntahan. Yung Lab for All, sila, ang, sila na ang lumalapit. Bali yung clinic, imbis na sila pupunta sa clinic, yung clinic ang lumalapit po sa kanila. Kaya po, ang mga proyekto tulad nitong Lab for All ay isang napakalaking tulong para sa ating mga kababayan. Layunin nito ang makapaghatid ng maaasahang serbisyo medikal para sa lahat, lalong-lalo na sa mga pinakanangangailangan tulad ng ating mga senior citizen, ang may P W D, mga buntis, at may mga iniindang karamdaman. Gaano kalaki, kung gaano karami ang tulong na maibibigay natin kapag tayo-tayo ay laging magka, magkapit-bisig at lagi nating iniisip ang kabutihan ng ating mga kababayan at ang ating minamahal na Pilipinas. Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay po ang bagong Pilipinas!
First Lady, Ma'am Louise Araneta Marcos. Madam First Lady, maraming maraming salamat po. To our distinguished guests, sa mga kapwa ko Pasigueño, muli po magandang umaga sa ating lahat. Nung nababalitaan, nung nabalitaan po namin na magkakaroon ng uh, Lab for All dito sa lungsod ng Pasig sa ilalim ng opisina ng ating butihing First Lady, kami po ay uh, lubos na natuwa at uh, na-excite po. At alam ko, I don't only speak for myself, uh, but for all of the Pasigueños here, at sa lahat ng mga Pasigueño na matutulungan po sa araw na ito, at sa lahat ng Pasigueño na natulungan na po, dahil para sa kaalaman po ng lahat, uh, hindi ito yung uh, unang programa sa ilalim ng uh, Lab for All, kundi una na rin po silang nanggaling sa Barangay uh, Manggahan, Barangay Pineda at Barangay Santo Tomas. At libo-libo na rin po ang natulungan po nila.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, tumulong po sa opisina rin ni uh, First Lady, uh, sa lahat ng national government agencies, too many to mention one by one, uh, para maiksi na lang po ang aking uh, mensahe uh, sa mga kasama ko po sa L G U, uh, sa barangay. Uh, this would not be possible without uh, our collective efforts. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Pero syempre, higit sa lahat ay uh, nagagalak po tayo, uh, hindi lang po sa tulong kundi sa presensya ng ating mahal na Pangulo at First Lady, uh, dahil nabalitaan po namin na sa dami na rin po ng uh, programa ng Lab for All ay uh, first time daw po nakasama si Pangulo mismo. Maraming maraming salamat po. I will not uh, prolong my message any further dahil alam naman po natin lahat kung ano yung uh, talagang uh, nilulook forward natin ngayong umaga na marinig din po ang tinig ng ating uh, uh, mahal na mga bisita. Kaya muli po, magandang umaga. Maraming maraming salamat po.
Yeah, Lab for All is the first chance I got to uh, join the First Lady. So I took the chance and I'm so happy that I did kasi ang ganda talaga ng programa na ito. As uh, I think all of you have been uh, who have been following it uh, uh, know, uh, this is one of the uh, responses to the lessons learned during the pandemic that we need better healthcare. Okay?
Sir, any directive, sir, uh, with regard to the eruption of Taal Volcano?
Well, we, okay, let me do this here. We have S O Ps in place. We have standard procedures. Everybody, when the, uh, the volcano erupts or the storm comes or uh, magkalindol or whatever, uh, they know what to do. Uh, the, what, what, I, what we have to do is to monitor the situation and continue to see where are the